Isa na namang uh, pasyalan ang ating uh, dinayo dito sa bayan ng Gentri, kung saan free ang entrance at relaxing ang lugar. Hindi lang uh, pasyalan at sakto rin to sa mga kabataan na mahilig sa sport na skating. Bukod sa eco-friendly ang tema, sigurado mag-e-enjoy din ang inyong mga chikiting sa kanilang mga palaruan. May bike trail din at perfect sa mga nagja-jogging sapagkat uh, ito ay safe na safe at walang kalsadang dinadaanan ng mga sasakyan. Maaliwalas ang lugar at presko ang hangin dahil maraming puno at mga halaman. Dito lang to matatagpuan sa Barangay Biclatan, General Trias, Cavite. Ang uh, People's Park ng uh, City of General Trias, Cavite. Tara guys, samahan nyo ako at quick review natin.
Three, two, one, go!
Hello guys, isang uh, mapagpalang araw po sa inyong lahat. So galing po kami ng uh, Tagaytay uh, sa site din na uh, naisipan namin dumaan dito dahil uh, may kasama kami chikiting. So sayang naman yung pagkakataon na hindi mo maipasyal. Kumbaga na, nagiging gawin na namin pagka galing kami ng site or uh, sa kliyente. So naghahanap kami ng pasyalan. So dito sa kalsada to, imbis na diretso kayo, mas mainam na kumanan kayo. Dahil yung diretso kasi rough road po. Kung kakanan naman kayo, walang rough road yung daan at uh, maganda yung daan. Although medyo maliit ang daan dito kasi naman yung dalawang sasakyan. Ang uh, pagpasok dito medyo looban. Kung kayo galing ng Tagaytay, doon sa may tapat ng uh, barangay mismo ng uh, Barangay Biclatan, kakanan kayo doon. Kung galing naman kayo ng Manggahan, bayan ng Gentri, kakaliwa naman po kayo papasok dito. So magtanong lang po kayo at madali lang naman yung kalsada. So pagdating namin dito, dito na kami pumarada sa may gilid ng court. So although pwede naman kayo pumarada sa loob, magpapaalam lang kayo sa gwardiya. So palatandaan nito yung harap nito, resort din, din katabi niya yung uh, court. Kung uh, sakaling punuan yung uh, parkingan dito sa labas sa tabi ng court, kasi minsan, minsan pag sa Saturday and Sunday, medyo maraming tao ang nagpupunta rito. So magpaalam kayo sa guard kasi pwede kayo magpumarada rito sa may gilid na to. Hanggang doon sa may unahan, malawak yung uh, unahan niya. So pwede kayo pumarada roon. Dahil uh, regular days yung punta namin dito, so pag daw Saturday and Sunday, mga weekend, may mga tinda-tinda rin dito ng mga pang merienda. So buka na pa lang talaga, relaxing talaga yung lugar, malimlim, gawa ng mga puno. So maliwalas din yung hangin gawa ng uh, mga puno and uh, yung simoy ng hangin talaga, talagang sariwan-sariwa eh. Malapit na rin kasi sa Tagaytay. Bagamat uh, mapuno yung lugar, so well maintained din yung lugar kasi panay walis ng mga tauhan, ng mga nag-caretaker uh, dito. So wala kang makikita mga dahon dahil uh, maagap sila maglinis. So makikita mo ilan yung nakita ko rito. Nasa apat yung naglilinis dito sa area kaagad. So perfecto sa mga Magjojowa ika nga, lalo pag kung kayo eh, nature lover. So sarap mag-relax dito dahil mapuno siya. So hindi nakaka-penetrate yung araw. So kagandahan dito talaga dahil medyo malapit na rin sa Tagaytay. So malamig ang simoy ng hangin na rin. Hindi ganun kainitan. So para sa akin, ako nature lover ako. So talagang uh, perfect na perfect sa akin to. So may mga C R din sila, walang problema. So uh, will maintain yung lugar, malawak din. Tapos doon sa may bandang uh, dulo roon, uh, may mga ginagawa pa silang mga expansion. So hindi ko lang alam kung ano yung mga activities sa mga nandoon. And then uh, may nakita rin akong uh, pamilya na nagpipiknik. So ito yung bike trail na daanan nila. So bandang dulo naman doon yung mga skateboard na mga para sa mga kabataan. Dahil uh, regular day, so uh, hindi gaano karamihan ng mga naglalaro. So maganda na rin yung hindi crowded yung area at yan ang gusto ko. So tirik din ng araw kaya medyo yung mga naglalaro nakasilong lang. So mga nasa apat lang ata to. So far uh, maganda at malawak yung uh, layout ng skating uh, area nila. So kagandahan din dito kahit marami yung magpa-practice o maglalaro. So hindi magkakatamaan pag ganito ang disenyo. Siyempre, uh, ikutin natin ang area. So dito tayo sa may view deck nila. So kitang-kita natin yung mga tanim na halaman dito. Talaga nakaka-relax. So kung uh, ikaw ay nature lover, talaga marirelax ka rito. So ganito mga payapa ang gusto ng iba, lalo pag nakikipag-date ka. So maganda rito mga kapatid, talagang relaxing yung area.
Mm, yeah. Bailando contigo, let's go. Know your body's got a rhythm I can't ignore. When you move like that, I'm wanting more. The way you stand, you got me hypnotized. One look at you, I'm lost in paradise. Mm, every step you take, I follow. You're the sun and I'm the shadow. The way we're moving feels so right. Let's keep dancing through the night. Bailando contigo, feeling the heat. You're lighting my fire, moving to the beat. Every touch, every glance, it's all I need. Bailando contigo, now set me free. Closer, baby, I don't wanna waste a second. Your vibe's a language and I'm learning every lesson. Your heartbeat's matching the drum of a song. Feels like forever when you're in my arms. Oh, every step you take, I follow. You're the sun and I'm the shadow. The way we're moving feels so right. Let's keep dancing through the night. Bailando contigo, feeling the heat. You light my fire, moving to the Every touch, every glance, it's all I need. Bailando contigo, girl, set me free. Quiero más directamente, pasión. Cada movimiento es mi tentación. Every move you make, I feel the emotion. Vamos juntos, no pares, sigue así. Stay with me tonight, it's just you and me. All about contigo, feeling the heat. You're lighting my fire, moving to the beat. Every touch, every glance is all I need. Bailando contigo, girl, set me free. Bailando contigo, girl, you got me. I'll never let go.
So kung makikita nyo rin sa bandang kaliwa, so may bagong uh, ginagawang mga building dito. So hindi ko lang alam kung anong uh, activities sa mga gagawin dito, kung anong uh, project. So ito sigurado karagdagan doon sa mga activities, uh, mga activities na pa pwedeng idagdag dito sa kanilang ano, area. So malawak, uh, talagang uh, lalo na sa baba ka, so napaka-relaxing, mag-enjoy ka no, banda, lalo, lalo kung bandang hapon. So mag-enjoy ka rito talaga. Bukod sa mapuno, uh, malilim, gawa ng mga puno. So relaxing talaga, lalong-lalo na kung mga nature lover ka. So dito medyo pahapon na rin at kulimlim na rin ang araw. So marami na akong nakikita mga bata naglalaro doon sa playground nila. So hanggang dito na lang po. Uh, maraming maraming salamat. Please like, follow, like and share. Maraming salamat po and God bless.